Uh, good morning mga BikerOk. Uh, magluluto ako ng aking almusal. Yan ang almusal yan. Oh. Ayan, uh, sinangag. Sasangag ko ng kanin. Ayan, yan ang ingredients. Uh, aking almusal, yung sinangag. Sisangag yan. Ayan, sibu, ba, bawang, sili. Tapos uh, ihahalo ko tong ano. Ihahalo ko tong ampalaya na may itlog gabi. Ihahalo yan. Yan aking uh, almusal. Yan. Sinangag. Tsaka na, sinangag na may uh, ampalaya. So, isang buong bawang yan.
Ano po ito? Isang buong bawang po ito. Isang buong bawang itong uh, binabalatan ko. Parang gusto kong hiwain siya, maliliit, pero hindi na, buo ko na lang. Uh, buuin ko na lang yan. Yan, mag-prepare ang master chef. Magaling tayo magluto, kaya ganyan tayo mag-prepare. Hugasan pa natin yung sili. Ayan, nahugasan ko na po. Nahugasan na yung sili.
Parang wow, tama na siguro yan. Tama na yan. Konti pa. Hindi, tama na yan. <clears throat> Konti mantika lang. Yan natin apoy ng konti. Ganito ang magluluto ng sinangag. O, sa magaling na magluto, sa mga chef talaga. Panghusay na chef. Ayan. Nangangamoy na, pero parang sunog na. Lagyan natin ng konti mantika. Hindi, konti lang, tama na yan. Tama natin yung maraming mantika. Lagyan natin yung sili. Ayan.
<laughs>
Ang arte mo ah.
Ha?
Ang arte mo.
Anghang.
Magsasalita ah. Lagyan natin yung sinangag, kanin, at tumatanga. Maanghang nga, maanghang. Yan, sige, alis ka na.
Okay na?
Yan, inubo ako, inubo. Inubo ako sa inubo ako sa bawang. Ayan. Ang sakit sa ang sakit sa mata. Ang sakit sa mata ng aking ginawa. Ano, naluluto ako. Uh, bakit parang hindi na ano? Tingnan natin. Oh, namatay na ang apoy. Namatay apoy. Wala na atang gas ah. Wala na ba tong gas, D C? Wala nang gas to?
Ano, okay.
Ay, meron pa. Meron pa, meron pa sa kabila. Pa dito. Ayun, meron pa. Akala ko wala, wala nang gas eh. Pumatay eh. Ito, sarado mo si Teos. Yan, hinaan natin ng konti. Akala ko wala nang gas. Dahil namatay yung apoy. Yung ating uh, kalan, Dotek. Pero ang sakit sa ilong. Ganito pala to. <coughs> Ito, nakakaubo pala to ah. Sakit sa ilong ng bawang. <coughs> Sorry po. <coughs> Sorry po, ako ba inuubo. Kunin na po natin yung uh, yung ating uh, ampalaya. Kunin na po natin ito. Oh, labas tayo. Sa ating pinto at nakama ano ni Teos yung langhap. Ayan. Lagyan natin yung nilagay ko na yung ano, ampalaya lamig. Kami pa pala ito, kami pa. Ay, sa init. <laughs> Napasa ako. Ay, init ang hawakan. <laughs> Napasa ako ng ano, hawakan. Hirap mag-vlog ng isang kamay lang ang hawak mo. Tapos isang kamay nasa, nasa cellphone, isang kamay nasa nagluluto. Ang hirap mag-vlog. Ang hirap paggawa ng video. Ayan, ayan. Ayan ang aking niluto. Ano eh, bibihira, bibihira gumagawa niya kasi uh, mga ano lang, mga master lang po ang gumagawa niya, master chef. Ayan, mukhang masarap na. At mukhang masarap na yung aking luto. Ano bang apoy? Ah, mayroon pa mahina. Ayan. Ayan. Hindi ko na lalagay na asin kasi may asin na ho itong ano eh, ampalaya eh. Timplado na ho yan. Kaya hindi ko na lalagay na asin yung uh, niluto ko.
Mahirap magluto habang uh, nag-ano ka, nag-video ka. Hirap magluto. Yan po, niluluto na ang ating uh, niluluto. Pero pawis na pawis na ako. Ayan o, ayan o. Eh, init. Init pala. Mainit pala yung hawakan ng ano. Init pala ang hawakan. Kalimutan ko gumamit ng ano, ng uh, tawag dito. Itong, uh, ito, hindi ko alam tawag dito eh. <laughs> Yan, yan. No, ayan ha. Ito ang ating uh, sinangag. Yan ang aking almusal ngayon. Sinangag. Parang hindi pa ata luto ah. Parang, ba, luto na yung kanin, luto na yung ampalaya. Pero parang hindi pa siya sinangag. Ayan o, at uh, mukhang luto na po ang ating sinangag. Papatay ko na. Ayan, patay na siya. Ayan, kain tayo mga BikerOk. Ayan, meron ako kayo sa noo. Ito po, ating almusal luto na. Ayan po, ang sinangag. Saka yung ating ulam na hapon, piniritong uh, galunggong. Ayan, ay, bawal daw yung karne. Talagang bawal sa akin karne. Kaya isda na, bawal din isda. Gulay lang yan. Yan, sinangag. At ang ating uh, tubig na mainit. Wala ko yung kape, bawal ang kape sa akin. Pero nasa naman yung Starbucks. Yan o, nasa Starbucks naman siya. Uh, tubig lang siya mainit, pero nasa Starbucks naman. Yan ang ating uh, almusal ngayon. Kain tayo mga BikerOk. Ang sarap, mainit. Yan. Yung aking niluto kanina. Hmm. Sarap. Sarap. Lasang ano, sinangag na may... Ito mo namin maliit eh. Ito. Maliit.
Ang sa salamin. Hmm. Habang kumakain ako, isa kami nasa kami, nasa sa cellphone. Hmm. Ano? Tayo ng Starbucks. Hmm. Starbucks na tubig na mainit. Sarap. Sobrang sarap.
Salamat eh.
Deliver ng gas.
Nasa Laguna.
Magkano bigay mo?
Yung ano, fourteen pesos.
May pasa mo, boss, ha?
Ito.
Oh. Ay, kami mo, mo, shoutout sa mga shota mo dyan.
Sige, mamaya.
<laughs>
Good morning sa inyo.
Ah, mundo sa inyo, sabi mga...
Nagba-vlog ka, nagba-vlog ka, sir?
Ayan, pasok na niya yung ano.
Yep.
Pasok niya yun. Ayan, gas. Eh,
Mapul na
twenty mil, twenty million.
Pambili ng tubig kasi mainit.
Oo.